Kadako hala, oo. Kadag kadako to ah.
Kasili?
Kasi nabasa na ako medyas ko diri.
Di ba? Dako may nilog sa ato pa kanang hose puno na ta.
Puno ni. Naa.
Ay sus, Ginoo ko.
Mao man gud ni nakabaragod.
Maria.
Mm.
Ah, kana. Na si nakuha na yil. Di ah. Ang kasili nilugwa na.
Lingkuan, lingkuan dito.
Okay na. Wala na.
Dako kayo?
Dako oy.
Dako to ha.
Ah, dagan yang nakuha. Siguro mas baga po yun na dito.
Ano ko dako eh.
Wala na.
Punuan.
Wala dira na na.
Wala na.
Kay dito sa kuan kaduha naman dito ang kuan dito.
Wala na kusog na mga agas na.
Oh, napay mga gagmay oh na pa oh na ah. Um, naa pa te. Wala nagsabi. Basta, pre.
Maorang. Sige, kuan na ta. Kuha sa na imo hose. Ay basi ma malukat na dito ta.
Kasi lukat ba nga naa man oh.
Ay sus Maria, tanawa lagi.
Mm, kusog na.
Ay!
Ay, <laughs> Unsa ang na napakulat ng puta yate ka.
Dito. Ay, Diyos ko, kaingon ko unsa to.
Tawa na.
Thank you ta.
No, truhan pa na to. Truhan pa na to.
Ah, sige, sige, utrohe.
Nahinay lagi na.
Naa pa dito.
Utrohe. Nilugwa na gayud. Thank you kaayo tata Merna.
Wala naman te, humok naman te.
Wala na?
Humok na una ah.
Humok na? Ah, wala na.
Ah.
Na tanawa grabe.
Kay ina kay maglisod kog kuan.
Hmm. Ni ah, anad anad gid ay glog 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 oh.
Ay, kasama ng paluglog. <laughs> Ako lang.
Arang anara gyud ay.
Oh, ana pa jud ana pa jud.
Abti ka oy. <laughs>
Gangi gangion pa ko no.
Sakto.
Ana na. Mm.
Uy, sakto na ta kay magasgas na.
Isa may magas-gas.
<laughs>